O, huwag nyo lang gagalawin niya si BP. Huwag nyo lang i-impeach siya. Huwag nyo lang ikukulong niya. At higit sa lahat, sa ating mga kapulisan at kasundaluhan, nananawagan po ako sa inyo. Kaya nga ako'y nananawagan sa ating mga kababayan. Tandaan po natin ito. Ito po ay nasa ilalim ng ating konstitusyon. Article 3, Bill of Rights. Karapatan natin na magsalita at magbigay ng pahayag. Karapatan natin magtipon-tipon para itaing natin ang ating mga saluubin sa gobyerno na ito. Marami nagsasabi sa inyo, huwag nyo lang gagalawin niya si BP. Huwag nyo lang i-infeksyon. Huwag nyo lang ikukulong niyan. Magagalit ang taong bayan. Ito ang tanong ko sa mga nagsasabi ng ganyan. Aantayin nyo pa po ba? Aantayin niyo po po ba na nakpin si Bipisara Sara Duterte bago kayo lumabas? Ulitin ko. Aantayin niyo pa po ba na ikulong si Bipisara Sara Duterte bago kayo magsalita at lumabas? So ito na yung oras na yon. Para kayo ay lumabas at magsalita at ipahayag ang inyong saloobin. Hindi magrebelde. Ulitin ko, hindi magrebelde dahil ayaw yan ng ating pinuno na si dating Pangulong Duterte. Wala po siya kahit kailan sinabi magrebelde sa gobyernong ito. Isa lang ang sinasabi niya, ipahayag natin ang ating saluubin na tama na, sobra na, palitan na. Kaya mga kababayan, ayun, galit si kuya. <laughs> ayun! <laughs> gusto mo dito? Pwede naman. Ah, uh, yun naman po ha, gusto ko lang sabihin po sa ating mga kababayan kasi marami ako nakikita dyan na matatapang, sinasabi nila, ganito, wag nyo lang gagawin yan. Ako, wag nyo ano yung mga ano, mga kababayan, huwag na po natin antayin yun. Ako nga, nadudurog yung puso ko pagka nakikita si Bibi Sara Duterte na tinatarantado ng gobyerno to. Silang sa inyo di ba nalulungkot nung isang kernel dyan na sasaraduan siya ng pinto? Tapos nung sinabi nila na tinulak lang daw nung commander na nagbabantay kay BP Sara Duterte, kinasuhan nila. Pag tinignan nyo yung video, walang tinulak doon. Tinabig lang ng ganun kasi nga naman nakaharang po siya. At yun po ang trabaho, ang hindi ko maintindihan. Bakit si Brown eh, hindi ba lang pinagtanggol? Yun yung kanyang mga sundalo. Pwede niyo namang panindigan yun eh. They're just doing their job to protect the Vice President. No matter kung sino yung pulis na yun. Ang trabaho ng mga nagbabantay kay VP Sara Duterte, kahit sino pa yan, kahit nga ng panahon ni Pangulong Duterte, dahil sa sobrang sikat ni Pangulong Duterte, kahit congressman, kahit senador, kahit sino pa hahawiin ka talaga. Kasama yun eh. Hindi dahil sa hindi nagtitiwala sa'yo, pero kasama yun sa trabaho nila. Eh ngayon, hindi ko na masanila lang po itong kernel na ito ha. Pero kitang kita naman natin yung ginagawa niya kay Bibi Sara Duterte. Itinabig lang siya ng ganitong kaperaso. Kinasuhan na. Sana naman, mawalang galang na po eh, pichip ipagtanggol nyo naman yung mga tao ninyo. Ipaglaban nyo naman sila. Huwag pa kayong sunod-sunuran kay Marbil. Ano to? Si Marbil na ba ang presidente ngayon? O baka naman may yung nag-utos lang kay Marbil? So na ba ang presidente ngayon? Si Romualdez? Talagang ano, ano, sa masyado hong uh, gahaman at gusto maging presidente ngayon? Alam nyo, kung mapapanood nyo yung interview kanina ni uh, ni BP Sara Duterte, may mga nagsabi po doon na isa sa mga dahilan na posible kung bakit siya gustong ma-eliminate mawala sa gobyerno ay dahil para pumalit yung mapipili ni Pangulong Marcos. At yan po ay maaring mga senador o di kaya kongresista. Pero kung titignan po natin, sino po ba ang pinakamalapit sa Marcos? Yung speaker. So sa totoo lang po, yung speaker ang makikinabang kung sakali. Ulitin ko, kung sakali na mawala si VP Sara Duterte, si speaker po ang maaari sa isa sa kumalit. Gusto niyo po ba yun? Kuya, antayin niyo pa po ba? O kung hindi nyo naantayin, eh ipakita nyo na po ang inyong saluubin dito. Pumunta po kayo. Again, wala ho itong pataasan ng ihi, whether veterans o EDSA. Importante, magpunta kayo kung saan meron at kung saan kayo malapit. Pumunta kayo dito o kaya sa veterans. So yun lang po yun. O kung gusto niyo pumunta rin sa Congress, wala pong problema yun. Importante, makita po nila na hindi na tayo pumapayag sa nangyayari. Na hindi na ho tama ito. Ang amin lamang po, respeto sa batas. Yun lang yun. Respetuhin natin ang batas. Due process. Nasa Article 3 din po yan. Due process of law. Sa bawat Pilipino may karapatan po tayo. Eh lalong-lalo naman siguro ang ating Vice Presidente may due process. Eh yun yung due process ng COA, hindi nila sinusunod. Alam nyo ba na exclusive po ang kapangyarihan na mag-audit sa COA? Ang COA ho ay may karapatan na sila lamang ang po pwedeng mag-audit. Hindi po mga congressman. Yan po ay binilagay sa ating batas, sa ating konstitusyon para maging independent ang COA. Yan ang purpose nun. Independent dapat ang COA. Hindi sunod-sunuran sa Presidente at higit sa lahat hindi sunod-sunuran sa Speaker. Pero anong ginagawa ng mga congressman natin? Tinatakot po. Paano yun? Pag hindi tama ang sagot at hindi sa tingin nila ay tama, ay iko-contempt nila po ito. Di ba po? Kaya dyan pala nakikita ninyo that there is no process, due process of law. Dahil hindi na nila sinusunod yung karapatan ng kuwa na maging independent. Sana mga kababayan, makita ko natin ito. Huwag nyo na akong antayin na kayo ang susunod na maging biktima ng walang due process. Tandaan ninyo, noon pa lang ang mga vloggers nagsasalita na kay Bantag. Naalala nyo noon? Sumunod si Tebes. Walang due process of law. Sumunod ang KOJC. Wala rin due process of law. Ngayon ang vice presidente na. Hanggang kailan? Hanggang kailan mawawala ito sa Pilipinas? Hanggang hindi kayo nagsasalita. Hanggang hindi kayo pumapalag at sasabihin ninyong mali na ito. At higit sa lahat, sa ating mga kapulisan at kasundaluhan. Nananawagan po ako sa inyo, mapayapa po ang tao na naandi dito. Wala pong ginagawang masama, nire-respeto ang batas, nire-respeto ito'y parte ng ating batas na magtipon-tipon. Karapatan po namin ito na manawagan din sa inyo. Please protect the Constitution. Yun lang po yun. Protect the due process of law in our land. Yun po ang aming panawagan sa lahat ng mga uniform personnel. Kung sa tingin ninyo, nasa tama pa at sinusunod pa ang batas, kayo na ho ang nakakaalam niyan. Hindi po kami. Dahil kayo po mismo ang nasa loob. Sinusunod pa po ba yan? O verbal na lang ang utos sa inyo? Nasa kamay nyo na po yan. Sabi nga ni Tatay Digong, wala na sa kamay ng mga Duterte yan. Wala na sa kamay nating mamamayan yan. Nasa sa inyo na po yan. Ako po si Banat Bay, in behalf of all the Banateros, maraming maraming salamat po. Wala po kong uuwi. Tuloy-tuloy na po ito ha. Okay? Maraming salamat. Sigaw naman yan, Duterte! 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 Thank you.